Welcome to Anda, Pangasinan. Ayan. Tingnan natin, pasok pa tayo, no? So, ang lawak din pala ng Anda mga ka-adventure, oh. Ayan, oh, kung makikita nyo, puro palayan siya. 'Di ba? Tapos, maluwag, malawak ang Anda. Isa siyang napakalaking isla, no? Sticker? Meron. Oh. Ingat kayo, ingat. <laughs> Ingat, ingat. Thank you. Ngayon ko lang nakakuha ng ganyan sticker. Oh, ipakita mo dito yung sticker, oh. Pakita mo diyan. Ayan. So, masaya ka, nakakuha ng sticker. Ayun, oh. Peace bomb tayo, peace bomb. Alright. Oh, okay. Oh.
Bili ko pan. 600,000 check.
So, ayan mga ka-adventure, tumigil lang tayo at nag-ayos tayo ng gadgets natin, oh. Akalain nyo, dito sa Anda, Pangasinan, meron pala tayong followers dito. Ayan, sir, ano pangalan mo, sir?
Gio po.
Ayun, si Gio, nagulat ako, binigyan ko ng sticker. Naka-follow na pala siya, no? So, shoutout sa'yo, Gio.
Shout out po.
Baka may gusto ka shoutout.
Wala po.
Ah, wala. Shoutout sa'yo, Hernando. Ayan, i-re-rev daw niya eh. Oh, sige. Pagbigyan natin i-rev, ayan. <laughs> Ayos. <laughs> Ingat kayo, ha. Ingat kayo. Salamat din, salamat. So, ayan mga ka-adventure. Andito na tayo sa ano, no, sa Anda Bridge. So, welcome to Anda Bridge, no. Hi, ayan. So, pupunta tayo ng Tondol Beach, no, dahil maganda tong beach na to. Ayan. Tapos, ito yung tulay nila. Tingnan mo, ang ganda, oh. 'Di ba? Oh, ayan, oh. Tapos, ito mga bata, bomba na naman. <laughs> Ayan, so ang ganda dito, no? Ayan, makita nyo naman yung tulay nila. So, isla siya actually. Yung Anda, isla yung Anda eh. Ayan. Wow. So, may checkpoint. <laughs> Check.
Ayan. So nakalagpas na tayo sa tulay nila. Tapos alam ko mahaba-haba pa to eh, no? 13 kilometers mga ka-adventure papunta dun sa Tondol Beach. Ayan. So mahaba-haba din yon, yung 13 kilometers. Hindi rin biro yon, di ba? Ayan, kaya ano, bibilisan natin, no, para makapunta agad tayo dun sa Tondol Beach. Ayan, so malayo-layo pala to. <laughs> Hi. So stay tuned mga ka-adventure. Alright. Nandito na tayo sa pamilyang bayan ng Anda, no? Ayan. So may police. Diretso lang tayo. Ayan, so diretso lang tayo mga ka-adventure ayon sa mapa. Ayan. Kung tatanungin nyo mga ka-adventure kung maganda ba dito sa ano, sa Anda, sa may Tondol Beach. Hindi ko sasabihin maganda mga ka-adventure, no? Napakaganda. <laughs> Ayan, kasi napakaganda naman talaga ng beach. Lalo na dati, naalala ko yung mga year 2000, no? Kahit hindi siya develop, napakaganda niya, no? Kasi para nga siyang Boracay dahil may shoreline siya na mahaba, tapos ang babaw lang ng tubig mga ka-adventure. So safe siya sa mga bata, no? Kumbaga ano eh, may sandbar siya na mahaba, no? Ayun. Tapos dati ano lang, kubo-kubo lang dito dati, no? Naaalala ko pag pumupunta kami, kubo-kubo lang. Tapos rerenta mo lang siya mga 300, 500 pesos, di ba? Pero ngayon hindi ko na alam eh kung ano na itsura ng Tondol Beach, no? Kaya sisilipin natin siya mga ka-adventure. Alright. Sana maganda yung ano, no, yung response ng mic natin sa boses at yung wind noise niya. Sana hindi siya ma-wind noise masyado, no, para masulit natin. Ayan. Kasi yung lagi nagiging problema ko eh, yung sa mic, no. Kung okay to, at least hindi na tayo ano, hindi na natin kailangan bumili ng ano, no, mamahalin na mga microphone, no. Ayan. So hindi naman tayo professional. Pero syempre mas maganda yung audio mo, 'di ba? Para maintindihan ka ng masyado ng mga ano, mga nanonood. <laughs> Hi.
So ang lawak din pala ng Anda mga ka-adventure, oh. Ayan, oh, kung makikita nyo, puro palayan siya, 'di ba? Tapos maluwag, malawak ang Anda. Isa siyang napakalaking isla, no? Ayan. Alam ko maraming asin dito eh. <laughs> Ayan, kung mapapansin nyo naman, no, puro bukid, di ba? Ang lawak, ang ganda rin dito sa Anda mga ka-adventure. Tapos seaside, di ba? Oh, sa dulo na ito, ito na yung dagat, no? So, nakaka-relax din dito mga ka-adventure. Ayan, so malapit na tayo. Hindi ko alam kung may entrance. May signage siya mga ka-adventure, kaya hindi kayo maliligaw, no? May nakalagay katulad niyan, oh, to Tondol Beach, di ba? Tapos i-google nyo lang din mga ka-adventure, no? At hindi kayo maliligaw pag ginugol nyo. Nasa na kaya yon Tondol Resort? Ito. Ayun, nakikita ko na yung kulay blue. <laughs> Ito na yon, tama, oh, parking area. Ayan. So, magpa-parking tayo tapos alam ko magre-register dito eh. Kuya, dyan yung parking?
Alam, sir. Pero naglagay na po kayo, sir, po ninyo, sir. Diba?
Hindi pa.
Palagay na lang, sir. Tapos, ito na rin ba?
Ah, okay. Dito may kalsada ba dito?
Diretso po yan, sir. Resort.
Ah, dire-diretso lang pwede.
Opo. Mga private na po yan, sir. Mga resort.
Ah, ito yung public.
Po.
Sige, try ko muna umikot doon. Sige po, salamat po. Ayan mga ka-adventure. So, andito na tayo sa Tondol Beach, no? At try nating umikot pa, no? Ayan, kung makikita nyo naman, no? Nakita nyo naman yung beach nila, oh. Ayan, no? Wow, what a nice view, mga ka-adventure. Di ba? So, try nating umikot doon sa dulo.
Ayan, no? Kita niyo naman, white sand na white sand, di ba? Tapos, may kalsada na siya mga ka-adventure. Dati kasi walang kalsada to eh. Ano lang siya eh, yung buhangin, no? Naalala ko dun kami sa bandang dulo pumunta eh. So, ang ganda mag-swimming ngayon dito at ano, at konti lang yung tao, no? <laughs> Hay. Pero pag pumunta kayo dito na mahal na araw, good luck sa inyo mga ka-adventure. Ang daming tao. <laughs> Ayan, so dito, private na pala to, no? Hanggang dito na lang. So, tingnan natin, pasok pa tayo, no? Kasi naaalala ko no, hanggang dulo kami. Ay, wala na. Wala na, dead end na. So hanggang dito na lang mga ka-adventure, hindi ko matandaan kung saan kami banda. Alam ko dito banda eh. Maggagala tayo dito. Oh. Ayan. Ayan, oh. Ay, napakatahimik ng dagat, oh. Walang kaalon-alon, di ba? So instead na falls ang pinuntahan natin mga ka-adventure, nauwi tayo dito sa dagat, no? <laughs> Pero relax naman dito. Ayan, oh, katulad niya, no? Pwede kang mag-relax dyan, no? O, di ba? So hanap tayo ng ano, pwedeng makainan, di ba?
Tapos,
<laughs> Boss, meron ba mga kainan dito?
kainan.
Oo.
Sa may kanto, kuya.
Ha?
Yung may kanto, crossing doon dito sa may gilid.
Oo.
Di ba may kainan po doon?
Ah, yung bago kumanan.
Di ba, diretso na po dito, kuya?
Oo.
Bago yung crossing, dito po sa gilid.
Ah, okay. Karinderyahan yon.
Opo.
Sige. Dito wala na banda eh, no?
Ano na po?
So ayan mga ka-adventure, stop over muna tayo dito sa Tondol, no, at maghahanap pa tayo ng kakainan natin. Ngayon, na-meet natin si Kuya. Ang sarap nung shake nila, oh, 30 pesos lang. Ayan, no. Loaded. Ayan. So, Kuya, baka may gusto kang <laughs> shoutout.
Shoutout sa mga baby kiss ko dyan. Joke.
Ayun, oh, shoutout daw kay Baby Kiss niya. Ayan, sweet niyo naman. <laughs> So, ayan, dito muna ako, tapos papahinga muna. Mag-ikot-ikot muna tayo mamaya. Maghanap lang tayo ng parking makakainan. Alright. So maganda rito mga ka-adventure pag ano na, no, mga bandang 5 o'clock. Yung hindi na siya mainit, no. Kasi ngayon mainit pa eh. Time check tayo, alas 3. Ayan. Ayan, so makikita nyo naman ang haba ng paliguan, no? Tapos pag nag high tide, eto nagkakaroon ng tubig to mga ka-adventure. Pwede rin magligo yung mga bata rito. Ayan.
Ayan, so napaka-peaceful nung ano, no? Napaka-peaceful nitong dagat. At napakatahimik. Ngayon, magandang pumunta <laughs> rito at walang tao, no? So ayan mga ka-adventure, nakapag-relax na tayo dito at nakapag ano, unwind for the short time. Hindi man tayo nakapunta ng falls, may napunta naman tayo sa magandang lugar, no? Ayan. At napakasulit din dito, no? Actually, walang bayad dito. Tumambay lang ako dyan, no? Ayan, no? Tapos nag-video-video, di ba? So, yun. Solve naman kahit papano. Kung makikita nyo, yung likod, yung background ko, dagat, no? Ikot lang tayo doon. Ayan, para makita nyo, no? <laughs> Ikot tayo dito para makita nyo yung view. Di ba? Ayan. Ayan, oh, ang ganda, oh. Di ba? Kahit maglakad-lakad ka lang dito, eh, okay na, eh. <laughs> Di ba? So ayan mga ka-adventure, tayo uuwi na, no? At masaya-masaya tayo ngayon at may napuntahan na naman tayo isang magandang lugar. Ayan. So siguro maghanap muna tayo ng kainan, no? Kung saan meron ditong kainan. Hindi ko alam kung saan yung sinasabi ni kuya na ano eh, na kainan eh. Yung may pares, no? <laughs> Bomba daw, bomba. Ang sarap ng pakiramdam na ito, nakapag-unwind ka kahit sa sandaling panahon lang, di ba? Nakapag-isip-isip, di ba? <laughs> Nakakawala rin ng stress, no, actually, kasi pagdating mo dyan sa ganyang ano, lugar, wala ka nang ibang iisipin, no? Kundi mag-relax, di ba? <laughs> Hahay, kaya marerelax din talaga ang utak mo, no?
Mga tao dito mahilig magpabomba, no? <laughs> Kaya no wonder pag uwi ko, maubusan na ako ng gasolina <laughs> mga ka-adventure, no? Ayan. So maaga pa naman kaya hindi naman tayo nakakabulaho, no? <laughs> Shoutout muna pala sa mga nakilala natin kanina na mga bata <laughs> na ang babait nila, no? Tsaka sa mga ano, sa mga nakilala natin at nabigyan natin stickers, no? Salamat sa inyo, lalo na doon kay kuya na ano, nagtitinda ng shake. Ang sarap ng shake mo, kuya. <laughs> Ayan, tsaka sa nakilala natin kay sir na taga Urdaneta, no, at kay ma'am, ayan. So, hanggang dito na lang. Ride safe always and alright. Woo!